Dapat alam mo yun.
Alam ko nga pero hindi ko alam. Ganon yon. Alam ko pero ang sagot hindi ko alam.
O, hindi ka Hindi ka nga manalo. Brad, anong Tagalog sa I don't know?
Hindi ko alam.
O hindi ka manalo ng 1,000 yan kasi hindi mo man alam.
Hala, buang ba ta? Hindi ko nga alam gani.
Kaya nga hindi mo alam, hindi ka manalo niyan.
Kamatay. Ang Tagalog sa I don't know, hindi ko alam.
Oh. Oh, hindi ka manalo kasi hindi mo man alam.
Di ba sabi mo, anong Tagalog sa I don't know?
Oh. Anong Tagalog sa I don't know?
Huwag mong pagalawin kamay ko, mamahampas ka sa ulo mo. Buang ka, maganyan to. Mingol ka.
Kaya nga eh.
Ang Tagalog gani sa I don't know kay hindi man alam.
Oh, hindi ka manalo kasi hindi mo man alam.
Buang-buang man ka!
Nagtanong ako kung anong Tagalog sa I don't know.
Patuga magkapangutana! Hindi mo walang alam.
Eh, ikaw yung hindi mo alam, hindi ka nanalo kasi hindi mo maalam.
Ang Bisaya sa I don't know, wa ko.
Oh.